Hey guys, um, kung mapapansin nyo na maingay po sa paligid. So, ayan, gagawa tayo ng content ngayon for today's video guys ay meron tayong isi-share about po sa, sa ice cream na Creamline. So guys, um, mapapansin nyo maingay po, may nag-video game and meron nag um, nag-video okay sa, ano, sa may likod ng bahay namin. Ito guys ay isi-share ko lang po sa inyo um, about po dun sa may mga katanungan ng mga mga viewers ko. Ayan, char, mga viewers. So, shout out sa mga viewers ko dyan at um, isi-share ko na po sa inyo uh, electricity. Yan. Sa electricity guys, ang daming nagtatanong. So, ito may nagtatanong dito guys. Um, wait lang, open ko muna yung cellphone. Yan. May mga nagtatanong po dito about po sa Creamline. So, kadalasan po naman talaga ay mga negosyante. Um, kagaya sa akin, dati po ay gusto, gusto ko po talaga magkaroon ng ice cream. Uh, magbebenta ng ice cream yan. So, ang tagal ko po nagkaroon, siguro two months, three months na ang um, ginagawa ko po, ikwento ko lang po muna, ang ginagawa ko po dati ay wala po talaga akong sariling ice cream, na wala akong ahente yan. So, ang ginawa ko, bumili ako ng freezer. So, yung freezer ko ay nandun po yung lahat ng, lahat na may yelo, lahat yung frozen yan. So, ang ginawa ko, bumili lang po ako ng ice cream dun po sa labas. Ang, ka, ang kasamaan nga po ay, pag uwi ko pa ay mga lusaw-lusaw na yan. So, hindi po siya maganda dahil nalusaw na yung ice cream doon. So, hindi na po siya buo doon sa cone niya, pati din po sa mga, sa plastic na hindi na siya buo. So, kailangan ko talagang magkaroon ng ice cream. So, ang ginawa ko, yun sa mga nagtatanong na kung paano ako nagkaroon ng ice cream, Creamline at saka Selecta. May Selecta din po ako. So, ang ginawa ko, so yan, <laughs> mamaya na lang muna. Mamaya ko na muna ikwento sa inyo at ito muna, ang sasagutin ko yung mga katanungan nila. So, ayan, para po kay ano, user, um, gusto ko po mag-purchase ng Creamline ice cream. So, ang katanungan po niya ay gusto daw niyang magkaroon ng ice cream, Creamline. So, ayun lang po. Ang gawin nyo po ay i-search nyo lang po sa, ang ginawa ko po ay nag-search po ako sa sa Messenger yon. Kasi sa website nila hindi ko po sila mahanap. Sa Messenger kung saan yung malapit na sa location nyo. So, ang, tin ang sinearch ko kasi kami taga Antipolo kami. O, Angono Rizal. So, sinearch ko po Angono Rizal Creamline Ice Cream. So, sinearch ko yan. So, may lumabas siya. So, um, sabi ko sa sarili ko, sabi ko, bahala na si Batman kung may mag-reply o wala. So, ayan. Kaya, Ayun, sinearch ko siya. So, may nag-reply naman at nakausap ko naman siya ng maayos. So, dalawa yun sila. And then, ay, yung una pala, ang in-applyan, ang sinearch ko ay si um, Creamline at saka si Selecta. Ang naunang nag-reply, so agad-agad siya talagang nagpunta dito kinabuk. Ah, after three days, ayun, nagpunta siya kagad, binisita niya yung store ko yon. So, ang, ang ginawa ko po ay valid I D, uh, bills, uh, bills payment, Meralco bills yan, tapos um, business permit. So, ipa-xerox nyo na lang po yon. So, ayan, i-discuss naman po nila sa inyo kung ano po ang gagawin nyo. So, yan. Um, ito naman po si Michelle. Bakit sa akin walang five percent free electricity? Halos magdadalawang taon na ako sa, sa kanila. So, ganito po kasi yon. Ang sabi po, guys, pasensya na sa ingay. May nag-video game, may nag-video okay naman sa likod. Kailangan ko nang mag, uh, magawa ng content kasi wala, uh, wala pa naman akong naisip na content. So, ito na lang sasagutin ko yung mga katanungan nila. So, ayan, bakit nga ba wala siyang five percent na electricity? Kasi, four thousand five hundred pataas. Yun yung kailangan mong makuha sa loob ng isang buwan. Kaya, kailangan mong makakuha ng four thousand five hundred pataas para magkaroon ka ng five percent electricity. Yan. Yun yung paliwanag sa akin. Mm. Diba? So, next. Pwede po ba magtinda ng ice cream? Creamline, pwede po bang po ba ng ahente San Carlos Rosario, Batangas sa Ramos Store? So, yan guys. Yan po yung tinata- sinasabi ko po sa inyo na kailangan nyo pong i-search kung saan kayong lugar. Hindi ko po pwedeng isa, hindi ko po pwedeng i-share sa inyo yung number dahil yung number na ito na meron sa akin, yun po yung sa area ko. Magkaiba po tayo ng location. So next, paano ko mag-apply para masuplayan po ako ng ice cream? So ganun nga po. Ayan, ganun nga po ang gagawin nyo. I-search nyo na lang po yung location nyo. Kunwari, Carlos Rosario, Batangas, Creamline. Uh, ice cream, Creamline ice cream, yan. So, search nyo lang. May lalabas yan dyan. Basta, uh, bahala na kung may magre-reply yan. So, kung wala naman sa messenger, doon kayo sa website. So, ayan. Doon na naman tayo kay Love. Saan po nyo kinontak si Creamline? Ganun din po ang tanong. Yun po, sa messenger lang po talaga siya makikita. So, yan, isi-share ko po sa inyo kung nakamagkano ko sa electricity buwan-buwan. Kasi minsan din po ay hindi, hindi, hindi man siya gaano mabenta, like maulan. Mas mabenta, guys, ang ingay. <laughs> Yan, mas mabenta po siya kapag tag-init. So, tag-ulan, humihina po siya.
So, ayan, may bumili. So, ayan guys, um, hindi po siya pare-parehas ang araw, buwan, kasi mayroon naman tag-init, mayroon namang tag-ulan. So, kapag tag-init, lumalakas siya. Hindi naman sobrang lakas, sakto lang. And then, uh, minsan pa nga ay naka three times, four times akong umorder kapag tag-init. Pero pag tag-ulan, one, once lang or two times yan. Kaya, depende din po. Minsan po na wala po akong electricity dahil gawa po sa mahina. Kaya, hindi po ako gaano nakapag-order. So, ayan guys, at saka ipapakita ko po sa inyo kung paano. Dito sa taas, ipapakita ko sa inyo kung um, um, example po sa mga electricity yan. Mga electricity dyan, mga, mga ano, discount ko yon. Nakakatipid din po siya. And then, ayan, so, para sa akin, kasi yung, yung ice cream ko is Selecta at saka Creamline. Um, okay naman siya kasi kung bakit nga ba ako kumuha ng Selecta kasi may Creamline naman ako. Kasi minsan yung iba gusto nila yung flavor ng Selecta, yung iba naman gusto naman sa Creamline. Kaya mas maganda yung may mapagpipilian sila. Guys, sana na, nakatulong ako sa mga katanungan nyo at um, thank you, thank you sa mga question nyo at masarap din sa pakiramdam na na may nagtatanong sa akin at naisagot ko rin naman at sana nakatulong sa inyo. Ayan guys, thank you sa uh, please don't forget to subscribe guys to my channel and then thank you. God bless. Bye!